Ano yan, gali pag maglabas sa akin, masabay ako sa iya.
Lugaw an pira sa kaya na sanang kakanon kan 4 anyos na si Franz Joseph Rosaldo, kan San Francisco, Barangay Calumpang, Milagros, Masbate, huli sa pigmamati kaini nin helang na hemangioma. Hubag, nakawilwil asin dai na maisarado pa kan aking si Franz an saiyang ngimot, huli sa kakaibang kamugtakan kan saiyang hibabang ngabil. 3 bulan si Franz kan mariparo kan magurang kaini na may kakaiba sa saiyang ngabil. Alagad dara kan pagtios, dai tolos siya naipahiling sa doktor. Kasagsagan kan pandemya kun sain 9 na bulan naman si Franz, mas naglala an paghubag kan saiyang hibabang ngabil. Ipinabulong man daa kuta sa ospital si Franz, alagad sigon suboot sa doktor, dai pa kaya kan hawak kan aki an gigibohon na proseso, ngani maaraman an tunay kaining kamugtakan. Kaya nagdesisyon an pamilya na magbalik na sana sa saindang probinsya.
Ano din, napunta din kami sa East Avenue po. Oo. Tapos, hindi din 'to na ano nila kasi ano daw yung MRI sana yung pinaano sa amin para malaman kung pwede daw siya operahan o hindi. Eh, unang subok pa lang ng camera sa kanya, sa buong katawan niya, hindi niya kinaya. Parang nagkasakit pa siya ng ano, opo, nagkasakit siya ng isang buwan. Tapos, hindi na muna namin pinatuloy yung gamutan kasi sinabi ng doktor kailangan daw bumalik yung ano niya, yung katawan niya.
Bunso si Franz sa tolong magturugang, asin solong pigtataguyod kan 30 anyos na inang si Maria Cristina na nagtatrabaho bilang barangay health worker kun sain labi 800 pesos sana kada bulan ang naiuuling sweldo.
Naranasan ko po kung ano kahirap maging isang ina sa tatlong anak po. Lalo na nag-aaral na po yung dalawang anak ko, grade 6 saka ano, grade 2. Tapos yung pamumuhay sa amin po, hindi naman sabi na mayroon talaga kasi nasa kahirapan din po kami.
Marso 11 ngunyan na taon kan magkaigwa na nin pagdudugo sa ngabil ni Franz. Kaya kan matawan si Cristina nin 5,000 pesos na pinansyal na asistensya hale sa DSWD, maski mayong kasiguraduhan asin posibleng madagosan, tolos na sindang nagbiyahe pasiring sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City.
Kasi nung nakaraang October, may pasyente din ako dinala dito. Nakita ko yung MRI na, ano, sabi, "Ay, pwede pala dito MRI yung anak ko kasi libre naman." Oh, yun. Tapos nung nag-bleeding nga, nung isang araw, nakita mo sa video, yun na din, sinabihan na kami ng doktor na i-refer na kami dito.
Kasuodma kan makaabot an mag-ina sa BRHMC haling Masbate. Sigon kay Cristina, haros pigkukurumos an saiyang puso tuyong nahihiling niya an pagsakit kan saiyang kangodan na aki. Nahagad asin pigpapangadyi niyang marahay, kumusog asin mahiling na normal ang kamugtakan.
Lang sa akin lang, kung pwede pa lang na sa akin yung karamdaman niya po. Eh, sabi ko nga, sana sa akin na lang. Kasi mahirap bilang sa isang ina po. Gusto ko din lakasan ang loob. Pero mahirap po talaga. Mas lalo ganito yung nangyari nga sa kanya. Sana lang po may makapansin din po sa mensahe ko po.
Sa mga may mauyong buot asin mawot na magtaong tabang sa aking si Franz, makokontak an saiyang ina sa numerong 09811530322 o sa Facebook account kaini na Maria Cristina Sese Amo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Rose Espinas.